Hello guys, ako'y mag-unboxing ng binigay sa akin ng aking mga anak. Titingnan ko siya kung ano yung nasa loob na surprise na surprise, hindi ko alam kung ano yung nasa loob. Ang laking box na nakabalot nung birthday ko. Ayan siya, nilagyan nila ng picture sa pinaka-cover. Ayan po yun, ng pag-alsa ko, yan ay may naglabasan ng mga picture na iba't ibang picture. Ayun siya. Ayun, kinuha nila yung mga picture ko doon sa Facebook. Tapos ayun, ginawa nilang parang pinaka-album. Then pangalawang takip, binuksan ko ulit. Yung picture ulit. Mga picture na kanilang pinagkulik-kulik sa Facebook. Pangatlo, binuksan ko yung pangatlo, lumabas yung mga chocolate. Ayun siya. Yung pang-apat, titingnan natin kung ano yung laman. So, surprise na surprise, ano guys. Ayun, mayroon palang pera. Ayun. Anim eh. Anim pa yung anak ko. So, anim din po yung ano. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim. Ayun, mga picture namin. Ayun, nandun kami sa resto. Kumakain pagka merong mga konting, ayan naman, sa Baguio kami niyan. Tapos, ayun. Pera, anim na tag 50 pesos. Yung huling box. Binuksan ko siya. Tiningnan ko kung ano yung laman siya nakabalot. Yun po guys, eh, binuksan ko na yan noon. So, ngayon ko lang siyang iba-vlog. Ang laman po yan guys is hikaw. Niregalo nila sa akin. Ano sila yung hati-hati, nag-share-share sila. So, yung laman po niya na hikaw, nasa tainga ko na. Sa tuwang-tuwa po ako niyan kasi gawa ng hindi kasi ako naghihikaw ng mga ano, yung tunay. Karaniwan is ano, ang mga ano lang dyan, nabibili sa mga palengke, sa mall, ganyan, yung hindi sa tunay kasi hindi naman masilan yung tainga ko, walang allergy. Kaya tinitingnan ko yung kung ano yung mga picture na pinaglalagay nila. Ayun. Tapos may mga, ayun, chocolate. Ayun, yung profile ko. Ayan, dati ko profile sa Facebook.
Ayun, so, tinitingnan ko isa-isa kung anong meron. Pinagtiyagaan po talaga nila yan na ano, na gawin. Na-surprise nga po ako eh. Lalo na yung laman yung sa pinakahuling box. Sa tainga ko na, naisuot ko na. Ngayon ko lang sa na-vlog. Ayun, picture yung naggandang lola ako. Ayun, marami mga chocolate. Inisa-isa kong sinilip. Ayan, yung mga picture ko. Ayun, yung sport sa ano, sa gandang lola. Ayan, so tuwang-tuwa naman ako dyan. Kasi hindi ko sa nakalain na ano, merong ganun. Pero bukod po dyan, marami po silang binigay sa akin. Sila din po naghanda sa mga birthday ko. Doon po sa Yummy Restaurant. Restaurant na aking bunso. Ayan, so hindi ko alam kung kakainin ko ba yung chocolate na yan. <laughs> Yung box, na last box na binuksan ko, yung laman ay hikaw. Ayan na po, sinuot ko na siya guys. Thank you for watching.